Para matuto naman kayo ng protocol. Daldalan ngayon, daldalan dito, hindi nyo i-address ang chairman eh. Ha? Huwag niyo akong ituro na hindi ko alam. Noong time na yan, Mr. Chairman, ang tao ng PDEA galing NARCOM. Iilan ang taon si General Avenido nag-organize yan. Out of the 1 billion pesos, may nagastang 5 billion, 500 million, yung 500 million ginamit ni General Avenido para i-organize ang PDEA. Para i-organize ang PDEA. Yun ang minana ko sa kanya. Kaya nabuo yung PDEA because of General Avenido. Ngayon, yung mga tao dyan, mga galing NARCOM, karamihan pulis, nag-issue ng
PC. PC, sir. PC, INP. NARCOM.
NARCOM. Pagkatapos, ang nag-issue, ang ating presidente, former President Gloria Macapagal Arroyo, na i-recall lahat ang pulis. Alam nyo, natira sa akin 100 persons. Karamihan admin. So, ano ginawa ko doon? I grew up as an intelligence officer. How can you operate nationwide with 100 people? Kaya na-recruit yan sila Romy Enriquez, si Agent Morales. Dahil we don't have 100 people, kaya forced to good kami na mag-recruit ng tao. Ang masakit noon, nakalusot daw siya. Ang sinisisi niya, mahina ang PDEA. Di ba binanggit niya doon sa hearing dito? Eh kasalanan ng PDEA, mahina yung nagre-recruit eh. Nakuha na siya, may kasalanan pa yung ahensya. Pagkatapos, nadesisyonan yung kanyang mga cases. Anong nangyari doon? Nag-appeal sa Court of Appeals. Nag-appeal sa Supreme Court. Sinasabi niya, mali. Ano ba yung mga tanga ba yung mga sa justices natin? Will that be acceptable to anyone here na yung palang mga justices natin, puro tanga? Base yun sa sinasabi niya. O pagkatapos may nagsabi pa sa akin, hindi naman abogado yan si General Santiago eh. Mga with due respect sa mga lawyers dito, eh marami abogado eh. Ha? I grew up, hindi ako intelligence officer. I never had any formal, ayan, nandiyan si General Ancan. Wala akong formal intelligence training. But mula tenyente akong hinahawakan ko puro investigation, intelligence. Name the Armed Forces units, unified commands. Tingnan nyo kung ano trabaho ko, kung hindi ako operation intelligence. Until I retire, nag-PDEA ako intelligence. PDEA is intelligence-based.
Hindi mo naman kailangan. Sinabi, kinwestiyon pa ni ex-agent Morales, si Derek Carion. Eh, hindi naman chemist yan eh. Nakalimutan niya ni si Derek was director ng laboratory service. Ang tao niya, yung mga chemist. So, porke hindi ka abogado, hindi ka na pwede. Ang tagal ko nag-handle ng cases. Hindi ako perfect one, nagkakamali rin ako, pero hindi po pwedeng iinsultuhin ka nitong mga tao na to. Ano ba naabot nyo? You may be somebody, but I'm everything. You may be something, but I'm everything. Based on my experience. Huwag kayong mga insulto ng kapwa nyo rito. Makinig kayo at irespeto nyo yung protocol. Before you speak, sasabayan nyo. Humingi kayong permiso sa chairman.
Mr. Chair, if I may.
Yes, go ahead, Diego. You have the floor.
Yeah, General Santiago, naging tao niyo ba itong si Morales?
Nakasama ko nga yan. Ang problema, kaya pinapatingnan ko yung organization. Itanong natin sa kanya kung anong level siya doon sa ladder. Sa organization, may ladder yan.
Kailan po kayo naging PDEA Chief, General?
I was PDEA chief from 2006 to 2010.
During the time of President Jimmy?
Gloria Macapagal Arroyo.
All right. You resigned in 2010.
No, 2003, from the military service,
No, from PDEA, General.
To 10, dahil nanalo na si, napalitan na si President Gloria eh.
Kasi iba na yung administrasyon. So you resigned na. Nag-resign na po kayo as PDEA.
Kaya hindi, automatic naman yun. Because I was a political appointee, I had to go.
Courtesy resignation. All right. Mr. Morales, kailan pumasok sa PDEA?
2009, Your Honor.
Oh, so nag-abot po kayo, General.
Mr. Chairman.
Yes, under my watch.
All right. During the time na nagsama po kayo, na nakatrabaho niyo po si Morales, ano po ang pwede niyo sabihin sa integridad, sa trabaho ni Ginoong Morales?
Alam niyo, Mr. Chairman, ako, Director General ako. Nandun sila. Nasa doormat sila eh. Doormat sila eh. As a matter of fact, within the IS, in the IIS, nandun siya sa ibaba, investigador siya. Meron pa siya, I think, nandiyan si Francia. Pero above Francia, there's somebody else. Pagkatapos, saka ka lang aakyat doon sa DG for Deputy for Operation, the classmate of our Honorable Chairman. Ang nagtataka ko, bakit he is all over? Ba't nandoon ka? Nilalampasan mo lahat ng tao.
Sino? You're talking about Morales?
Eh, nakadiretso nga siya hanggang Malacanang daw eh. Eh, saka
So he did not follow the chain of command. Yun ba ibig niyo sabihin?
walang chain of command na sinusundan. He's all over. Pagkatapos, tinira pa niya ako.
Ang sinasabi ko noon, titirahin mo ko, meron tayong command group, Mr. Chairman.
Ano po pagkatira sa inyo, General?
Eh, yung mga tungkol sa chemicals yan, ipahimkuan. Ang hindi niya alam, yung chemicals na dinestroy na yon, that was taken up during the conference of the command group, conference group, at the behest of the laboratory, the chemist. In-explain na wala nang gamit yan, pero po pwedeng dahil nag-offer yung kumpanya na kung ano yung diluted chemicals, bibili nila. So nagkonsulta ako, he's not a member of that group.
Who was his immediate superior, General? Si Francia kamo?
Sabi si Francia, hindi ko na sila matandaan.
So, wala kayong, nung pumasok si Morales sa PDEA noong 2009, wala kayong, hindi kayo nag-uusap, totally hindi mo siya kilala.
No, I know him. I know him dahil kami yung kwan eh, Mr. Donut Group. Yung Mr. Donut, umupo ka ng mesa, lahat ng chismis sa buong Pilipinas, mapapakinggan mo po.
Kasama po siya.
Eh, nandun yung kanyang misis, hindi ko alam kung misis niya yon. Kaibigan namin eh. Kaya nung inirecommend, sila General Bobby Santiago, my deputy, recommended, inabsorb namin sila dahil talagang kailangan namin ng ahente. Wala kami talagang, good afternoon, Senator.
So, pwede niyo ba sabihin sa amin kung ano pagkakilala niyo rito sa ahenteng ito?
Hindi nga, ang nangyari nga noon, dahil in need kami, alam ko, investigador siya ng pulis eh, galing nga sa NAR Group, may experience. O di sige, nag-apply, dumaan sa process, na-approve. Na-approve, so nandoon siya. Ang pinagtataka ko, binanatan niya ako, bandang huli, pinalitan si Gutierrez, pumalit si Gutierrez, binanatan na naman siya si Gutierrez, tapos ako na magaling. Tapos, nawala si Gutierrez, pumalit si General Cacdac. May problema na naman si General Cacdac. Eh, lahat kami may problema, siya lang ang tama. Eh, magaling eh. Ang yung akala niya, magaling siya. Siya ang tama. Kaya kami, wala kaming karapatan lahat.
Pero General, bago niyo tinanggap o nag-apply sa PDEA itong si Morales, hindi niyo ba chinek yung kanyang background na na-drop siya sa PNP, na-dismiss siya sa serbisyo, na-suspindi siya, tapos na-drop na naman sa PNP?
Ba, hindi ko na kuwan yun dahil nag-present siya sa recruitment group eh.
So, ibig sabihin, he misrepresented himself.
Hindi, Mr. Chairman, if I may. Ngayon lang ako nakarinig, nandito, ang daming military rito, pati si Chairman. Ano, Chairman, ang nangyayari if you are AWOL? When are you dropped from rolls? After 31 days ba?
So, the chairman,
General Angkan? Hindi na natin, temo, hindi na namin matanda. Pero automatically, pag ikaw nag-leave ka, nag-over ka, binibilang mo yun. Alam mong peligroso ka na, alam mong drop from rolls ka, automatic. Hindi na kailangan sabihan ka, alam mong goodbye ka na.
Ne,